Akasak sa imo.
Oo. Ipa, maparepair akong bago na uniform.
Ay, padara ko na lang yung sa imo, Brad.
Hi guys, ayan po ang kakaibang
Ang ano?
Na akong kumbat.
nilalang dito sa mundong ito.
Upod na kita.
Padara para dili mo gasto.
Ayan.
Eh,
Buta, mahal ina panumbot patay ng kumbat, di na basta-basta ang kumbat ayon.
Ayan guys. Ano po ang pangalan niyan sa inyo guys?
Rubber, ano kumbat? Rubber.
Yan.
Bawal na
Patay na kay nakaagi na murigas.
Ayan. Ayun na guys oh.
Naglinaw ng tubig lagi, oh, no?
Ayan.
Brad, ito naglinaw na, oh.
Ayun. Ayun na.
Gabi ka naghagi mo siya.
Ano ko gani uran.
Ayun na. Layo na.
May magkarigo, wala wala nakalimpa siguro.
Ayun. Anong klaseng nilalang yan guys oh.
Pero may nagalaba ho ato sikot.
Ayan.
Naglinaw na, oh.
Magarin kita.
Ayun na.
Eh, until ko ngayon sakit-sakit maglakad.
Ayan. Yun, wala na. Wala na guys, wala na.
Mm, may dapat ako na bad one short.
Ayun na, malayo na. Ayun.
Masiguro akong short kaya basta magbagyo-bagyo nga ako.
Ano yun, baboy ba yan o kuan? <laughs>
Kadididi. Kadididi.
Ayun na siya oh. <laughs> Wala na guys, wala na. Hindi na nakikita.
Mga na libang bag ito nag-horror na sa imo.
<laughs> Wala na.
Ano na?